Hello guys! Good afternoon! Kami ngayon ng aking nanay ay pupunta sa kanyang palayan. Ngayon ay araw ng linggo at narito ang aming mga dinaraanan. Sobrang masukal kasi ito ay nasa loob ng kawayanan at ng kakahuyan. Medyo maputik pa guys kasi yung baha noong nakaraang bagyo, ito ay lumubog kaya may mga putik pa. Medyo madamo ang aming daraanan. Kaya kailangan naka-jacket kasi maraming mga damo. Yan guys, ang daming damo. Pwedeng lagyan ng kambing at siyang kalabaw.
Baka.
Baka, bayo. Maraming damo sa aming dinaraanan. Punta tayo sa palayan ni Mother. Yan, may putik pa. Yan, maraming damo guys dito sa amin. Pwede nang, yan, medyo masukal ang mga kawayan.
Kaya na.
Ayan, masukal pa rin. Maraming mga tinik-tinik yung kawayan. At tayo ngayon ay lalabas sa
Kaya.
palayan. Papuntang palayan.
Wala rin.
Ito ang palayan. Yung mga palay guys. Marunong ba kayo magtanim ng palay dyan?
Ay, ilan yan?
Ayan, medyo
Pahon.
tumutubo na ang mga palay. May bunga na.
Wala na.
May bunga na ang ibang palay. Yung iba naman ay bago pala ang nagbubuntis. Bubuntis ng bunga. Ayan, mainit guys. Mainit sa palayan.
Ngayon ay alas kwatro na ng hapon pero mainit pa rin. Ito ay lugar ng Antique
Meron marang gid.
sa bayan ng Hamtic. Yan ang mga palayan guys. Ang iba ay madaming damo.
Una na una.
Hindi na lagyan ng herbicide ng may-ari. Ay, malawak yung palayan guys.
Meron meron ng galit ko na.
Oh, ito maraming damo. Lumapaw na yung damo sa palay.
Ano tawag dyan? Dakay.
Marami ding mga sari-saring breed yung palay oh. Kasi hindi sila pare-pareho.
Taas ng lubab.
Ayan. So kami ngayon sa kahon. Ang dinaraanan namin, tinatawag na kahon. Pilapil. Sa Tagalog ay pilapil.
Tubig na.
Mm, medyo tuyo na rin ang tubig sa palayan. Wala na gaanong tubig kasi ilang may isang linggo na mahigit din nag-init.
Ito. Ginagawa.
Medyo walang ulan kasi dito sa Antique umuulan lang pag may bagyo. O masama ang panahon, may mga thunderstorms, yun lang pag-ulan dito. Uh, medyo maalinsangan ang pakiramdam, mainit.
Ginagawa
May bunga na guys yung mga palay.
Una-una. Una-una ra.
Hmm, medyo mahirap ang daanan guys.
Pare-parehas ang amin. May nauna, may naano, inanuang pabigibay, nakabugang pagid.
Hmm. Nung nakaraan guys, nung bagong magtanim si mother ng kanyang palay ay dinaanan ng baha. Yung kanyang itinanim na palay, yung binhi niya, inanod.
Hindi na pabalik.
So, nag-ulit siya ng pagtatanim at yun, kaya medyo hindi pare-pareho ang laki ng palay ngayon kasi nga may nauna, may nahuli. May nahuling bunga at may naunang bubunga.
Nabugpag.
So, parang may uod na yung mga palay dito sa ibang ibang may-ari. Maraming damo yung iba. Hindi na asikaso nung may-ari yung kanilang palayan.
Kaya talaga sabi ko,
Hmm, madaming damo.
tanim mo na, wala.
Medyo malayo pa ng konti guys.
Kaya
Yung palay, palayan na talaga ni mother. Padalawin namin kasi medyo ilang araw na hindi nadalaw. Baka inuuod na o dinadaga na.
Pero hindi na.
Eh, kukunti ang tubig, oh.
Yan na. Ganyan.
Ibas na, oh. May mga paltak-paltak na mga guys. Oh, walang tanim na palay yung iba. Yan pa. Ang palayan dito sa bayan ng Hamtic, Barangay Malandog, na aming lugar.
Yan na, mayroon na na. Ano, bunga. Kapeng.
Yan ang palay, guys.
Ako, na ano, nagtapos sa ako.
Ay, magandang gilid, oh. Magandang gilid. <laughs> Magandang palay. Nasa gilid lang.
Ganti pa naman ito. Mm. Sabi ko.
Madaming damo.
Hindi na yun.
Medyo mahirap yung daanan. Madaming damo.
Mayo na, mayo kung kwan. Gagayan.
Ayun, liliko kami guys. Liko.
Kaya ko mayo ito.
Liko. Ito. Sino dyan ay?
Hindi. Eh, sabutan man.
Ah.
Ano yan linob?
Ito, medyo hindi rin sila pare-pareho guys. Kasi may nauna at saka may nahuli yun.
May bunga ang paypaw.
Maliliit, maliliit.
Linob ay.
Yung iba may nagbubunga na. Yung iba nandun oh, mga bago pa lang lilitaw yung palay niya. Nakatayo pa. Yung iba nakayuko na.
Mm.
Yung iba madamo. Medyo napabayaan ng may-ari kaya madamo. Ito ang palayan. Lawak na palayan. Pero iba-iba ang may-ari.
Alam mo, sabihin ko, alam mo, double man ang si ano, hindi mo ko rin. Oh. Hindi nag-abong ang rin.
Yan guys. Daming palay. Ito yung lugar namin dito sa Malandog, Hamtic, Antique, Isla ng Panay.
Mati ang tayo ng ano? Ang istorya ng tatay.
Ha?
Mabati mo kayo na.
Para
Sa sa bandira. Ay, wala na.
dito muna sa nasa simbahan kami, walang signal dun.
Sige. Sige, ano Thank you, Lord.
Okay, dito na kami sa palayan ni mother.
Thank you, Jesus.
At medyo makapal.
Thank you, Jesus.
Guys, ito yun.
Thank you, Jesus.
Ito yun guys, ang mga palay ng nanay ko. Konti lang damo kasi nadamuhan nila nung minsan. Pero yung iba madaming damo sa bandang gitna. Oh, makapal naman siya, oh. Okay na, nagtaba na din yung palay. Kahit na dinaanan ng ng tubig na madami. Nung minsang malakas ang ulan dito, medyo nagbaha. Pero praise God kasi hindi naman gaano naapektuhan yung tanim na palay ni mother. At ginagabayan naman ng Lord yung mga ano, mga tao na pinagkatiwalaan, nagdadalaw din dito. Kasi yung nanay ko medyo may edad na, hindi siya pwedeng magbilad na magbilad. Yun nga lang guys, yun, may, hindi talaga maiwasan, madaming damo pa rin.
Gano'n magawa na ito.
Ah, hindi pala ito nadaanan ng mga dadamo.
Ano
Mga, yung mag, nanggagamas ba ng damo guys. Hindi nadaanan ito kaya medyo madaming damo.
Wala man to.
Ah, iikot kami guys kasi titingnan namin yung palibot, kung kumusta sila. Kailangan sa mga tanim guys, kinukumusta din natin kasi para din silang uh, may mga buhay na sila din ay natutuwa pag sila ay binibisita ng kanilang mga owner. O yung iba luto na, ay ano, hinog na pala.
Kuwan pa.
Hinog, <laughs> hinog na yung palay.
Salapi. Salapi yan, di na ba't nan ang ginaraban.
Ay, ito pala guys yung ano, tinatawag na yung salapi o yung inanihan na pero nagbunga pa ulit siya guys.
Salapi ginaraban na yan. Natubok na bunga lang.
Yan.
Hmm, salapi.
Nagbunga sila ulit pero inanihan na yan guys.
Kaya ulit ina inalamunan ko, eh, hindi nadara. Oh.
Hmm. Yan guys.
Tingnan mo, oh.
Itong mga palay na ito hindi tanim. Ito yung pinag-anihan na pero nagbunga pa rin siya oh guys.
Nagbunga pa
Yan oh. Ganda oh.
Salapi.
Meron pa rin siyang bunga guys. Mataba pa rin yung lupa.
Salapi yan. Meron naman.
Oh, may ano pa to, may isang sako pa to.
Ang nakarap na iba, oh.
Oh, meron pa, oh nga, madami pa oh.
Yudira. Yudira.
Oh, oh.
Ito, nagabunga naman, oh. Buti pa ulinday, oh.
Yan, naani nila yung iba.
Laki inday, oh. Hindi ka pares inday.
Uh,
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
ito guys, may bunga na yung tanim na palay ng mother ko.
Una-una.
Yan guys.
Una-una.
Yung nauna yan, ito yung nauna kasi may nauna, may nahuli.
Dalawang ano.
Kasi nga yung binhi, ano, dalawang, tatlong klase.
Dalawang. Hindi ang dalawa kasi nabahaan ano ko nagluwan.
Yun, nabahaan kasi, naanod yung iba, kaya nagdoble.
Ulit. Ulit.
Ayan na guys.
Ulit. Yan sila.
So, yun mga guys. Ikot na kami muna. Salamat sa inyong panonood. God bless!